Alam niyo ba na nasa 426 ang kaso ng rabies sa bansa ang nai-record last year? Lahat ng kasong ito ay namatay. Halos 50% ay galing sa kagat ng alagang hayop. Nagpapatunay na ang rabies ay 100% fatal. Sadya itong dapat tutukan. Ano ba ang dapat gawin pag nakagat tayo ng hayop? Ang sugat ay dapat hugasan ng sabon sa malinis na tubig. Lagyan ng antiseptic gaya ng Betadine. Pumunta agad sa pinakamalapit na health center upang makapagbakuna ng anti-rabies vaccine. Obserbahan ang aso na nakakagat. Huwag sipsipin ang dugo mula sa kagat. Huwag pahiran ng bawang ang sugat na maaring ikasunog nito. Halos mayroong alagang hayop ang tahanan natin. Kaya dapat ugaliing pabakunahan ng alagang hayop taon-taon.
Responsibility to be taken seriously.